15 pamahiin sa kasal. Una, bawal magkita ang ikakasal. Ang ikakasal ay bawal magkita sa loob ng isang araw bago dumating ang araw ng kanilang kasal. Pinaniniwalaan na kung ito ay hindi magagampanan, ang isa sa mga ikakasal ay hindi makakatiis kung sila ay magkakalayo o mangingibang bansa at makukuha nilang lukuhin ang isang kapareha nila. Pangalawa, bawal isukat. Bawal isukat ang damit pangkasal pambabae sa paniniwalang maghahatid ito ng kamalasan bago o sa araw ng kanilang kasal. Pinaniniwalaan ng mga matatanda na maaaring maaksidente ang isa sa mga ikakasal na magiging sanhi ng hindi pagtuloy ng kanilang kasal. Pangatlo, huwag bumiyahe. Pinaniniwalaan ang mga ikakasal ay malapit sa disgrasya kaya naman ayon sa mga matatanda ay mabuti na lamang na manatili sa pamamahay bago ang araw ng kasal. Pang-apat, magkapatid. Bawal ikasal ang magkapatid sa parehong taon at ito ay ang tinatawag na sukob. Ang sinumang ikakasal sa parehong taon ay magkakaroon ng kamalasan sa pagsasama nilang mag-asawa. Kaya payo ng mga matatanda ay palipasin muna ng isang taon bago ikasal ang isang kapatid. Panglima, pagtapak sa paa. Pinaniniwalaan ang pagtapak ng babae sa paa ng lalaki habang sila ay papalayo na ng altar ay senyalis na ang lalaki ay magiging under sa babae at kabaliktaran din naman kung ang lalaki naman ang makakatapak sa paa ng babae. Pang-anim, bawal ang perlas. Ayon sa mga nakakatanda na ang pagsuot ng mga alahas na gawa sa perlas ay magbibigay ng kalungkutan sa pagsasama ng mag-asawa dahil sinisimbolo ng perlas ang patak ng luha. Kaya naman ang mungkahi ng mga matatanda ay magsuot ng mga alahas na gawa sa ginto, pilak o diamante dahil ito ay makinang nagsisimbolo ng kagalakan at maunlad na pamumuhay. Pangpito, iwasang mahulog ang mga simbolo. Ang singsing, tali at ang aras ay dapat na huwag mahulog habang ito ay dala-dala ng mga abay. Kung sakaling ito ay mangyari, pinaniniwalaan ng mga nakakatanda na ito ay magbibigay kamalasan sa pagsasama ng mag-asawa. Pangwalo, ang kandila. Ang kandila ay nagsisilbing liwanag at gabay sa pagsasama ng bagong kasal. Ito ay nakalagay sa kaliwang bahagi at sa kanang bahagi ng mag-asawa sa harap ng altar. Pinaniniwalaan ng mga nakakatanda na kapag ang apoy ng isa sa dalawang kandilang ito ay namatay, kung kanino nakatapat ang namatay na kandila ay siyang unang mamamatay at mamamaalam sa mag-asawa. Pangsyam, bawal umiyak. Ang pag-iyak sa oras ng kasal o habang nasa loob ng simbahan ay magbibigay lungkot at pagdurusa sa buong pagsasama ng mag-asawa. Pangsampu, Sabay tumayo. Matapos ang seremonyas ng kasal, dapat at sabay natatayo ang lalaki at babaeng ikinasal dahil kung may mauuna dito at hindi aantayin ng kapareha, ang mauunang tatayo ayon sa pamahiing ito ay siyang unang mamamatay. Pang-11, regalo. Pinaniniwalaan ng mga matatanda na bawal ang magregalo ng mga matatalim at mga matatalas na bagay tulad ng kutsilyo, gunting, tinidor, fruit cutter o kung ano pang mga bagay na matatalas dahil pinaniniwalaan na ang mga ito ay sumisimbolo na siyang puputol o wawakas sa magandang pagsasama ng bagong kasal. Pang-12, kumain ng matamis. Kung mapapansin niyo na ang bagong kasal ay ang unang-unang hahati ng cake at kakain dito dahil na din sa paniniwalang magiging matamis ang pagsasama ng dalawang bilang mag-asawa. Pang-13, bulaklak. Ang sinumang bridesmaid na makakasalo ng bulaklak ay pinaniniwalaang susunod na ikakasal, ngunit kapag ito ay nasalo at nahulog sa lupa o sahig ay kabaliktaran naman ang mangyayari. Sa lahat ng bridesmaid ay siya ang pinakahuling ikakasal. Pang-14, ulan. Pinaniniwalaan ng mga matatanda na kapag sa araw ng kasal ay umulan, ito ay sinyalis ng kasaganaan at biyaya. Sa isang party naman, pinaniniwalaan nila na kapag umulan sa araw ng kasal ay magkakaroon umano ng madaming anak ang mag-asawa. Pang-15, arinola. Ang pagreregalo ng arinola sa bagong kasal ay magbibigay ng swerte sa buhay ng mag-asawa at maging ang nagbigay ng regalong ito ay magkakaroon din ng swerte sa buhay. Maaari din naman magregalo ng ibang bagay basta sasamahan lang ng arinola. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.